Hello mga katagsab! Magandang magandang hapon po sa inyo mga katagsab. Ay sa hapon to mga katagsab ay magawa tayo ng rainbow mga katagsab. Ang mga katagsab, uh, don't forget to follow my page, Marlo Sabuero and TagSab Vlog. Mga katagsab, ipapakita ko sa inyo ngayon mga katagsab ang paggawa ng rainbow. Mga katagsab, hindi lang muna ako nagpapalabas ng paano tinimpla yung ating rainbow kasi uh, mababa lang tong oras ng gagawin ko mga katagsab. Ipapakita ko sa inyo kung paano uh, i-do roller yung uh, rainbow. Saka yung paglagay dito sa plansa, paano mag-separate. Ayun mga katagsab, yan ipapakita ko mga katagsab. Katagsab ha? Yun. At dito naman sa mesa mga katagsab ay maglagay tayo ng margarine. Ayun. Margarine po ang ilagay dyan mga katagsab para hindi didikit yung dough. Ayun. Kung nakikita natin mga katagsab, ang ganda ng pagbubras mga katagsab. Feeling nagpipintura. <laughs> Ayun. Pagkatapos, ayun na. Ipakita ko na sa inyo. Ayun. Hinahati ko ito mga tagsab dahil lalagyan natin ng food color. Ito naman yellow at ito naman yung pula. Ito mga tagsab. Yun. Iwa natin. Yun na. Yun. Nilagyan natin yung butas dito para dito natin ilagay yung food color. Una, yung yellow. Yun.
Ang pangalawa naman ay itong pula, strawberry red. Ayun. Lagay natin yung strawberry red. Ayun. Tapos, takpan natin. Pagkatapos takpan, ibalik natin sa mixer. Do mixer. Tapos, pandarin. Tapos, lagyan ng tubig. Nag-add na tayong tubig mga katagsab para yung food color madaling kumalat at madali siyang i-do machine. Ito mga katagsab, nakikita nyo. Ayun mga katagsab, tunghayan natin yung paggawa natin kung paano natin siyang gawin. Ayun, tingnan natin mga katagsab. Ayan. Ayan. Naglagay tayo ng harina dun sa gilid para in case na hindi siya didikit. Kasi itong paggawa ng rainbow ay masyadong malambot. In case lang yung harina, palagay dun sa pag-ikot na sa ating dough machine, kailangan na uh, bisik lang kunting harina para hindi siya didikit. What this? At ito naman pangalawa, itong pula, strawberry red. Ilagay natin dun sa mixer. Nag-add naman tayo ng kunting tubig para madali siyang kumalat yung kulay.
Ay, ito mga katagsab, ay natapos natin yung yellow. Okay. Ayun, ito pong yellow mga tagsab. Ngayon mga tagsab, titirahin na natin yung pula.
So guys, nandito na yung pula guys, natapos na mga katagsab. Dito natin banda yung camera kasi lagyan natin konti. Yan. Tapos itong gawin, hiwain natin sa gitna. Hindi hiwa na kutsilyo ah. Kamay lang yan. Wata! Tapos, itupi natin. Yung. Tapos tupi, kabilaan na naman. Yun! Kailangan wala siyang pula na lalabas dito sa labas. Kailangan takpan natin lahat yan. Yun.
Tapos, tapik-tapikin natin. Parang may parang puwit ba? Yun. Kahit may pula dito, walang problema kasi pag tapik, pag tikop mong ganyan, mawawala din yan. Yun. Ngayon, taas natin. Yun! Ha! Saan ka pa? Mm-hmm. Diba? Mm-hmm. Yan.
Sir, sir, pwede magtanong, ano yung unan? May edit na naman. Nakalive ba tayo? Nakalive ka ba, Nay? Ikaw na lang ang magtanong.
Yun, mga katagsab.
Tawa ko na tawa na yung mga babae pala doon. Akala ko, na, di ba sinabi, yung mata utot. Gag. Yung dalawa, yung mag-asawa nga dyan sa baas, tawa-tawa yung mga babae.
Maloko ka eh.
Ngayon, lagyan natin ng harina para hindi siya didikit talaga.
Yung tindero.
Ayun.
Tawa-tawa ko.
Tapos, balik rin natin. Lagyan natin harina ulit dito sa kabila. Back to back. Pasok. Ayun, mga katagsab. Ipapasada na natin para panipisin natin siyang ganyan kanipis. Ito mga katagsab ha. Tingnan nyo. Yeah!
Ito na mga katagsab.
Sino ba tao dyan?
Ayun mga katagsab.
Yung dais, yun. Dais.
Gamitin na natin yung cutter. At ikakat na natin. Ganito lang pagkat mga katagsab. Yan. Yan. Mga katagsab. Tupi lang ganyan. Tapos lagay. Paglagay. Yan. Tapos cut konti. Para yun. Yun. Po. Tapos pa.
Bali, ang gawa natin itong mga tagsab ay labing limang rainbow. Mahigit kumulang. Yun. Tapos, gawa naman tayo. May nakita niyo dito mga katagsab, makita niyo yung kulay. Eh, pag maluto na to at may slice na, pagdating dun sa kumukuha ng rainbow ay ubos palagi. Ay mga tagsab ha, kahit ma pagod ka sa trabaho, pero nakita mo naman yung produkto, palaging ubos.
Mongol.
Ayun mga katagsab, oh. Tusok-tusokin pa ng tinidor yan bago ilagay dun sa tray, uh, lagayan.
Sa oven.
Ayun. At ipapakita ko rin sa mamaya yung finished product natin pag maluto na siya. Ito, patapos na tayo. Malapit na.
Tatlong buwan na lang.
Sa, sa million pa.
Ayun, kung nakikita niyo mga katagsab, oh, tinutusok-tusok ng tinidor para pagluto hindi siya lumubo. Para yung hangin lalabas doon.
Plantsaman nong, ikang plantsa.
Ganyan-ganyan ang mga tagsab. <laughs> Yan. Tapos himas-himasin. Himas-himas kahit walang girl boyfriend, na girlfriend pala. Ayun, nakita niyo na mga katagsab, no? Kung paano ginawa. Oh.
Ang bulalakaw.
Ayun. Pakiayos na lang. Ano, pakiayos mo na. Yan.
Bulalakaw.
Ayos na lang. Ito mga katab, natapos na tayo sa ating gawang rainbow. Ang mga tagsab, don't forget to subscribe to my Facebook page, Marlo Sabuero and TagSab Vlog. Ito mga katagsab, sa ating YouTube channel, TagSab Vlog. Don't forget to subscribe to my channel. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa bago kong video. Ito mga katagsab, ipapakita ko sa inyo ang ating finish. Uh, tawag dito, yung nagawa natin ngayong hapon na ito mga katagsab. Ito mga katagsab. Oh, ang dami mga katagsab, oh. Bilangin natin. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen. Okay, fifteen. Tama-tama mga tagsab yung target natin mga tagsab. Kahit kulang isa. fourteen lang. Lugi na. Ay, ito mga tagsab ang ating gawang ham and cheese. Saka, hotdog bread. Ayun. Kung nakikita natin yung hotdog bread natin mga tagsab, oh. Yan natin gawa natin mga tagsab. Maraming maraming salamat mga tagsab. At nakapag-vlog na naman ako mga tagsab. Mga tagsab, uh, magtatanong iba bakit uh, hindi ako nakapag-vlog sa aking pamamasyal dahil busy sa trabaho mga tagsab, hindi ako makalabas-labas. At kung makalabas man ako mga tagsab, ah, uh, yun lang yung walang masyadong trabaho.
Ay, pwede na.
Pero ngayon mga tagsab, kung nakikita nyo, I-atas ko na lang yung vlog na to sa aking channel, TagSab Vlog. Ano mga katagsab, maintindihan niyo mga katagsab, at coming soon mga katagsab, mag-vlog na naman ako sa aking pamamasyal doon sa Pundaquit mga katagsab. Mga katagsab, maraming maraming mga salamat mga katagsab. Don't forget to subscribe to my channel sa aking and YouTube channel. Comment kayo mga katagsab, i-share yung mga katagsab. Maraming maraming salamat. God bless.